Bongga, nag-umpisa na pala sina Kim Chiu at Paulo Avelino ng shooting para sa kanilang inaabangan na unang movie project. Sa isang Instagram post nga, nag-upload ang Star Cinema ng larawan ng isang movie clapperboard para sa pelikulang My Love Will Make You Disappear, kasama ang direktor na si Chad Vidanes. Kaya hindi katakataka kung magkakalapit pa lalo sila. Pero sa totoo lang, wala namang masama kung magiging sila no. Or sila na ba? Walang magagawa ang mga fans nila sakaling umabot sa seryosohan ang kanilang relasyon no. Pareho silang single, nasa tamang edad at kung talagang sila, belet ng mga kumukontra. Pag nagkataon swerte ni Paulo ha. Siyempre, mayaman si Kim dahil ang dami niyang mga endorsement plus tiyak na malaki na ang ipon niya no. Eh si Paulo, may labing apat na year old son kay L J Reyes na may sariling pamilya na sa New York. Nako basta, I wish natin ang KimPau na maging successful ang ginagawa nilang pelikula dahil tiyak na nakakakilig ito. Nauna na nilang pinagtambalan ang Linlang at ang local adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim na parehong bongga ang pagtanggap ng mga fans. Kaya wait natin ang My Love Will Make You Disappear. Sa title pa lang, alam na nating kilig movie ito at good vibes only. Yun lang at babo na.